Welcome sa isa na naman behind the scene video. Sa mga previous video ko, napakita ko na rin kung paano ba ako mag-shoot ng bride entrance. Pero medyo matagal na yon. So this time, same lang. Magsushoot lang tayo ng bride entrance. At this time, katatapos lamang maglakad ni groom, nakunan ko na siya. And habang naglalakad pa yung mga abay, mahaba-haba pa yung time ko para ibalanse yung camera ko. Kasi magpapalit ako ng lens. And this time, I will use the Sigma 16-28mm. Medyo may pagka-wide tong lens na to. And for me, okay yung mga wide angle lens sa mga ganitong eksena kasi minsan may mga simbahan na sobrang liit lang or sobrang sikip. Kaya mas malaking bagay na meron kang wide kasi sa mga ganitong medyo masikip, kapag nagkagipitan, mas magiging madali ang pagkuha mo ng mga anggulo kung meron kang wide. At hindi kami nagwo-worry kasi meron namang main cam na nasa unahan na siyang kumukuha ng mga entrance ng lahat ng mga entourage. So chill lang ako dito, hindi ko kailangan magmadali. And matagal ko na rin katrabaho yung mga coordinators. Alam na nila hindi pa pwedeng lumabas si bride hanggat wala pa yung videographer. At ang isang bagay na pinapractice ko na huwag makalimutan is pag magsushoot na ako ng bride, kailangan ko iset yung camera ko sa 120 frames per second just in case kailanganin ni editor na mag-slow mo ng mga ganitong shots. So ngayon, pupuntahan na natin si bride na kasalukuyang nasa bridal car pa. Sa mga magtatanong, ang gamit ko pong camera ay Sony a73 at yung gimbal ay Zhiyun Crane 4.
Pwede na siya pababae, no? Sige, pababae na natin. Okay. Okay. Ma'am, pwesto lang muna kayo dyan na, ano, oops, tigil kayo dyan. Sige. Ma'am, kukunan kita na kunwari lumabas ka mag-isa. Sandal, parang atras ka muna ng konti.
Sandal ka muna, ma'am. Tapos
Parang sandal ka lang, parang bigla kang lalabas na ano. Ma'am, pahawak ako na bouquet kay bride. Hindi na kailangan umakyat, ma'am. Makunan ko lang yung paglabas mo na gano'n. Okay na yon. Okay. Sige, hold lang po ah. Huwag ka titingin sa camera, ma'am ah. Okay, ready tayo. 1, 2, 3, go. Labas. And then hakbang. And cut.
So one down, unang eksena kagad na nakuna natin, yung paglabas ni bride.
Sige, ma'am, pa-forward na natin si bride dito. Hanggang dito. Okay, ilalagay ba natin, tapos tigil po kayo dyan. Ilalagay ba natin yung veil, no? So, hold lang po ah. Wait lang po, mama. Wait lang. Okay, ready tayo. Okay, 1, 2, 3, and go. Lagay.
And shots number 2, yung paglalagay ng veil. And remember, naka 120 frames per second ako, so pwede siyang i-slow mo ng editor.
Stay ka lang dyan, mama. Stay ka lang. So, shot ka dyan na nakaganyan.
Oo, sir.
Shot din ako. Okay. Hold on po ah.
Ma'am, adjust ka sa kanan na konti.
Okay, ma'am, kanan ka ng konti.
Tago muna si ate.
Ay, ate. Ma'am, paano si ate na naka-blue? Okay, sige, paset lang ako ng isang solo ni bride. Ma'am, stay ka lang dyan, stay. Okay, ready tayo. Stay ka lang po dyan, ma'am, ha? Wait lang. And cut. Kuya Daps kayo.
Lakad.
Go, go, go.
Ganun lang, ganun lang.
Ay, tawid ako, tawid ako.
Sige sir, sige sir.
And yun yung shots number 3 natin. Nag-aabang lang si bride sa may pintuan habang yung camera nandun mismo sa bridal car.
Paano ko? Ma'am, pasok na po kayo, ma'am.
And as creative, palagi niyong tatandaan, be cautious tayo sa paligid. Make sure na walang magiging harang ng mga tao sa paligid kapag ganitong eksena yung kukunan.
Ma'am, may signal tayo dun, ha? Baka biglang magbukas. Hindi pa yata ready. Okay. Oo. Sige, ma'am, stay ka lang muna dyan, ha? Stay lang. Stay ka lang.
At isa pang tips na gusto kong i-share sa inyo is huwag kang matataranta kapag kumukuha na ng ganitong eksena. Don't worry, maghihintay silang lahat.
Okay. Abante ka ng konti, ma'am.
Chill ka lang, kaya mo yan.
Abante ng konti.
So again, pag nakakita ulit tayo ng tao na possible na makaharang sa mga shots natin, huwag tayong mahihiya.
Okay. And tigil po dyan.
In a good way naman, pwede naman natin silang pakiusapan.
Kuya Daps, kukuha lang ako, ha? Ma'am, baka pwedeng pasok na po kayo, ma'am. May daan po dyan, ma'am. May daan.
So alam mo na yun sa sarili mo, kapag sa tingin mo ay sapat na yung mga shots mo, pwede ka na rin magpabukas ng pinto. Actually, as creative sa likod ni bride, ikaw talaga yung may call kung kailan dapat buksan yung pinto.
Pwede na ako magpabukas sa anytime, ha?
Sabi mo pag okay ka na.
Okay, sige. Ready na, ha? Kuya Daps, di ka kita dyan, ha? Okay. Ma'am, stay ka lang, stay ka lang, stay ka lang. Huwag ka muna hakbang. Stay lang. Hintayin mo magbukas totally. And now you can go. Dahan-dahan, ma'am. Mabagal lang, go. Mabagal lang, ma'am. Bagalan nyo lang.
And as creative as of now, stay ka lang sa side ni bride. Huwag ka munang pupunta sa likuran niya kasi may cameraman na nasa unahan na kinakapture niya yung pagpasok mismo. So maghihintay ka talaga, dapat may konting interval bago ka pumunta sa likuran ni bride. And kapag sa tingin mo is sapat na yung time na yon, pwede ka na pumunta sa likuran.
Okay, sige. Pasok ako dyan. Madulas.
And pagkatapos ko makunan yung back shots ni bride, kailangan nandito kagad ako sa kaliwa. Bakit kaliwa? Malalaman mo yan maya-maya. Ito na yung eksena na tinatawag na receiving. Magbe-bless si bride sa kanyang parents and then i-receive naman siya ni groom dun sa unahan. So as creative dito sa likod, importante rin na makunan ko siya. Although may camera din dun sa unahan na kinukunan din ito, mas okay safe ko din na makunan.
Another tips is I suggest na isang beses ka lang pipindot ng record mula sa pag-open ng door hanggang sa makarating ka dito. Kahit naglalakad ka lang, wala ka namang kinukunan, hayaan mo lang siyang nakarecord. So sa ganitong technique, maiiwasan mo yung hindi mo napansin na hindi pala nakarecord. Sayang ang eksena, importante pa naman to. Ngayon dun sa tanong kung bakit sa kaliwa ako nakapwesto, eh sa kadahilanan na si groom ay nasa kanan palagi. At kapag ka ni-receive niya si bride, mas maganda yung pwesto mo dito sa kaliwa pag kinukunan yung ganitong eksena. At saka karamihan sa amin lahat, dito kami lahat sa kaliwa para hindi kami nagkakatamaan, hindi kami nagkakakitaan sa mga shots namin. And kung mapapansin nyo, medyo masikip na sa area na to, kaya malaking advantage talaga itong wide angle lens na ginagamit ko. At doon na natatapos lahat yung mga eksenang to. Pero hindi ko pa ibibigay sa editor yung shots kasi kukuha pa ako ng ilang mga establishing na gamit itong gimbal na to para hindi na ako papalit-palit ng lens. Isang pasada na lang lahat. And ito rin kasi yung safe na time na pwede akong magpagala-gala kasi habang hindi pa nag-start, pwede kong gawin, pwede akong magpalakad-lakad, pwede akong mag-shoot ng anything na gusto ko mula dito sa gilid. May mga simbahan kasi na medyo mahigpit, ayaw nila nung medyo mga naglalakad-lakad na mga photographers, videographers. Kaya sinisafetyhan ko na muna siya dito bago ko ibigay kay editor. Speaking of editor, konting kwento lang muna. Hindi ko pa nami-meet ang editor na mag-e-edit mula kanina sa preparation. Kasi ang preps ni groom at preps ni bride ay magkalayo. Si main cam ay nandun sa groom side at ako naman sa bride side. Ang editor ay nasa groom side. Kaya lahat ng shots ko mula sa simula hindi pa nakukuha ni editor. Ngayon ko palang ibibigay lahat-lahat ng mga shots ko. So balik na tayo sa shots na kinukumpleto natin. Feel ko may time pass, so kukuha pa ako ng mga ilan pang mga shots and then kukunan ko rin itong gitna mula dito sa likod papunta dun sa harapan. At isang long glide mula dito sa unahan, medyo mabilis hanggang sa makarating ako sa pinakang likuran.
Basta. Uy, may damit, may ano na siya.
Sir Mac, may uniform kayo ha, nasa shop.
Oo nga eh.
Hello guys, hello.
Naka-record yan. <laughs> Sir, good morning. Ay, ikaw pala. Oo, teka. Saan nga ba? Nakasama na nga pala kita. No?
Madami na akong candid, sir, kahit di na kayo magano sa labas.
Oo, hindi na ako nakakandid sa labas kasi nagpalakad na. Late nga ako eh.
Ba't kayo na late, sir?
Nagpa-park pa ako.
Pati niya po ako ng camera niyo.
Ayun, naka-record yan.
Hindi yan, dito. Ah!
Ayos lang yun, sabaw at morning wedding tapos bahay lang. Yeah, yo, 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 yo.
I-upload mo to, sir.
Titignan ko pa kung okay ang mga shots.
Magkano bilhin niyo dyan?
25. Ito yung sinasabi ko sa yung gusto ko.
25K?
Stop recording. Stop recording.